Hindi may may-ari, tulog pa. John, ang galing mo yan, oh. Yan naman lababo, oh.
Ay, lababo nga, oh.
Lababo, nasa labas. Kaya nga, eh bakit di kayo maglagay ng ano?
Nasa poste ho yan, nasa poste.
Alin? Alin po?
Binasag mo yan, no?
Hindi po, tatanong ko.
Asan na obstruction ito?
Ha?
Anong obstruction ito?
Bawal po yan, hindi ko, bawal po.
Ito.
Oh. Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit, ah. Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo pa ang galit eh. May mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat. Dagupan Coral, October 2. Araw ng Huwebes dito sa Pilipinas.
Medyo lumuwag, oh. Nakatunog to. Ayan, oh. Medyo lumuwag.
Coral Street Corner, Dagupan, Tondo.
Nakatabi. Nakatunog yan, eh.
Medyo maluwag, mukhang nakatunog na ah.
Nakatunog to. Lumuwag, no? Dona, Dona. John, Dona.
Ito, pinapatira din yung lona dahil mukhang nilalatag ito.
Ah, magandang umaga, ah.
Okay, Jeng.
Ano ngayon? October 2, 2025.
Huwebes.
Oo. Ay, mukhang nakatunog to eh. Kasi ito, sigurado to. Ah, masikip to eh. Kaya nirereklamo eh ngayon. Tignan mo.
Ito, may reklamo din, Jeng. Ayun, okay. October 2, nadali to ah.
Eh!
Yun oh.
Meron nga pala tayo kasama MTPP galing sa Sector 1. Siyempre sa Tayuma.
Wala magbababa! Wala magbababa!
Walang, sir! Lagi kita pinapanood eh.
Oh, ayan na, dyan, oh, dyan!
Boss, nakiraya ko.
Alis ka dyan, alis ka dyan. Alis ka dyan. Alis ka dyan.
Ito nga kalye na to, ito ang kalye ng Coral, Dagupan. Mahaba kasi ang Coral, tagusan yan hanggang Juan Luna. So ang location natin is Dagupan, Coral, Coral Street, Tondo, District 1 ito ha. May reklamo to at mukhang nakatunog dahil maluwag. Kaya talagang kilala to sa mga isa sa mga masisikip. Kaya ang hinala ni General eh naabisuhan to. Nangyayari talaga yun, ganun. Ayan si General. Meron din kasama tayong MTPPB. O, sila yung mga nagtitiket. Nadali na yan.
Ito, kanina po. Ito, wala pong may-ari. O, kunin na to, wala pong may-ari. Wala may-ari. Ito po, tulog pa yung may may-ari niyan. Ako lang po pa eh. Alam mo, pati may may-ari, tulog pa. John, ang galing mo yan, oh. Yan naman lababo, oh.
Ay, lababo nga, oh.
Lababo, nasa labas.
Bolt cutter, bolt cutter. Bolt cutter ko naman lang.
Ayun, ang drainage din. Diretso sa gutter. Ayun, oh.
Tingnan mo, diretso dito.
Ayun, hanggang dito. Yun na. Yun. Kaya mangyayari, marumi na talaga yung gaano, yung drainage. Direkta na dun.
Nako ah, nagagalit kayo. Ano, kinuha na. Taka ka na maso.
Hindi. Eh, sabi niyo po.
Bawal po yan, mami. Bawal po yan.
Bawal po yan.
Oo, bawal yan. Pati ang tubo, kunin mo. Kunin mo yung tubo, kunin mo yung tubo. Kunin mo yung tubo.
Rekta doon eh, sa drainage eh, oh. Oh?
Sabi po, ang nagsasabi.
Ano sabi?
Oo, bawal po yan. Maglalagay kayo ng ano dyan. Ang drainage po, doon sa loob nyo. Dyan, dito, hindi dyan sa may labas.
Ano mo yan?
Lababo, nasa labas.
Binutas mo yan eh. Sabi niyo bawal eh.
Kaya nga, eh bakit di kayo maglagay ng ano?
Nasa poste ho yan, nasa poste.
Alin? Alin po?
Binasag mo yan, oh.
Hindi po, tatanong ko.
Asan na obstruction ito?
Ha?
Anong obstruction ito?
Bawal po yan, hindi ko, bawal po.
Ito, binutas niyo?
Hindi ito, yung lababo.
Ay, hindi, wala pakialam dyan kung sinasabi ko sa inyo.
Oh, yung lababo. Kanino yung lababo? Kanino yung lababo?
Kaya nga, dito yan, dito yan.
Kanino po yung lababo? Oh, eh, alam mo pala eh, mali yan. Bawal yan. Lalagay ka ng lababo, ang lababo sa loob ng bahay, hindi sa labas ng bahay.
Bawal.
Hindi mo lababo nasa labas ng bahay. Oh. Kikipagtalo ka pa sa akin. Eh, kayo, oh, may lababo ba nasa labas ng bahay? Oh, di ba? Oh, kita mo? Oh, eh, mabawal nga. Pipilit ko pa yung
Kahit saan. Ang lababo nasa loob ng bahay. <laughs> Coral Street pa rin ang pinaka-location natin, corner Dagupan.
Lababo nasa loob ng bahay. Makikipagtalo pa sa akin, bakit may mixer dito?
Yung ano, basketball court yata.
Pasok dyan.
Legal yan.
Ito, pilapit ko eh. Tayo. Doon tayo. Pilapil. Pilapil, oh.
Oh, Pilapil Street.
Hindi na eh, nakikipagtalo pa. Hindi daw ba?
Lababo.
Paano ka magiging di bawal eh? Lababo nasa labas ng bahay. Obstruction. Hindi daw obstruction. Happy Fiesta! Yan. Yun, yun! Masuhin mo nga to. Masuhin mo para lumiit lang. Tirahin mo na dyan, oh.
Fiesta na rito.
Parang may nagtimbre ah.
Sabi ko, yung official na yan, kay Discaya yan, paalis mo yan. Ghost project yan, putang ina yan.
Yung kaya yun nakalagay.
Malamang, nakalagay yan. Mga project ni Discaya yan.
Baka hindi na kaya may pasok. Diyan na lang. Doon na lang, ano mo sa may pilapil. Sa may kanto ng pilapil.
Susunod na kanto.
Doon na tayo mag-iikot kami pag ano na.
Bol, bol. Bag ko ha. Timbol ah. Dito, dito, Jen. John, John.
Kanino to?
Nasa pa namin sa truck yan, maniwala kayo. Ito kanino to?
Kaya nyo yan?
Kagawad, sino po may-ari?
O, tanggalin nyo na.
Tatanggalin niya pag ano. Pag po yan, di tatanggalin niya.
Ay, painumin nyo ng gamot ito. <laughs>
<laughs> Kamote kinain eh. Medyo maganda-ganda yung quality yung kamote.
Nakakawala, oo. Oo, ano yun? Oo. Dandan, dandan, dandan.
Ito, patanggal po. Ay! Ay! Kung nagkakape tayo, huwag ka high blood.
Ito.
Pero tanggalin niyo po. Ito kanino to? Ito kanino? Bawas sa akin na, bawas sa akin. Ito, patanggal niyo. Kanino to? Wala may-ari. Sampa niyo sa truck yan pag wala may-ari.
Kukunin ko yan. Tabi nyo na. Pati ang lona, ayan ang lona. Oh. Ilaganin yan, gaganin yung lona.
Ito pila.
Pag mamaya pinawasak na yan.
Ay, labas na natin doon. Oh, bakit nagtayo yan dyan? Ano ba yan?
Ito, tindahan kanino to, kagawad.
Kanino yan? Kanino?
Wala tayong magagawa. Bawal yan, bawal yan. Ito, kunin nyo na rin, wala pala may-ari.
Ginto kali.
Tayo patanggal eh. Wala. Kasama nyo na sa, ano pa, oh.
Ay po kasi si General po. Ano po sabi niyo po?
Ay, sinundan na namin kayo, ha?